Masama na nga po yung loob sa akin ni Ima eh.
Rowena. O Luna, anong ginagawa mo dito?
Magkakilala kayo?
Anak siya nakatulong namin. Nakita ko nga kagabi may kausap yan. Engkanto ata.
Paano nangyari yun? Luna?
Eh, hindi ko naman po gusto makita sila na eh. Pero hindi ko na po sila kinakausap ngayon.
Nakita mo na, Rowena? Blanca? Iwasan niyo yung babaeng yan.
Daddy, huwag niyo naman ipagtabuyan si Luna.
Ano mo, hindi ko alam kung paano mo nakilala yan eh. Ha? Umuwi ka na. Umuwi ka na.
Teka lang, Luis. Sandali lang.
Dati kapatid ko siya. At anak mo siya.
Anak ko si Luna?
Oo, Luis. Kakambal siya ni Blanca. Inakala namin namatay siya dun sa guho. Hindi ko naman alam na meron palang ibang nakapulot sa kanya. Luna!
Ba't ang layo ng itsura niya kay Blanca?
Hindi ko rin maipaliwanag, Luis. Pero talagang nanggaling siya sa sinapupunan ko. Kasabay siyang isinilang ni Blanca.
Pero Rowena, isang bata lang yung nakita ko sa ultrasound. Paano nangyari yun?
Anong ibig mong sabihin?
May kinalaman kaya dito yung engkanto?
Yun bang nakita ni Daddyng kausap mo? Yun ba yung aninong kinikwento mo sa akin kahit na mga bata pa tayo?
Ate, wala naman akong kasalanan eh. Hindi ko naman sinasadyang pumasok sila sa buhay ko.
Alam ko yun. Pero sana iwasan mo na rin. At saka yung si Daddy, mabait yan. Bigla lang yun, pero matatanggap ka rin nun.
Luis, huwag mo namang isipin yun sa anak natin. Minsan ang hindi naging maganda ang pagtrato ko sa kanya. Pero ginawa niya ang lahat para lang matanggap ko siya. Siguro nga espesyal na bata si Luna, Luis. Pero napakabait niya. At mula nun, hindi ko pinagsisihan na naging anak ko siya. Kaya sana naman, Luis, matanggap mo rin siya bilang anak mo.